Ayan guys, good morning, good morning sa ating lahat. Isang maulang umaga. Tanghali na pala dahil anong na, check tayo, 11:53. Ayan, makikita nyo. Makulimlim ang kapaligiran. Tuloy ang ikot ng mga kandidato, mga kandidata. Ayan, ngayon may ipapakita tayong isang bahay. Ito po yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. Mini-make over nila. Nandito tayo sa may bintana. Ayan o, tingnan ninyo. Dati kulay puti na medyo parang kulay gatas, hindi purong puti. Ayan. Napinturahan na po. Ito naman, oh, ito na yung tinatanong nung may-ari. Nag-iba na po ang kulay. Ayan. Ang kaibahan nito. Ayan yung dating kulay niya. Ngayon, yung kulay na inilagay nila is anong kulay ito? Hindi ko masabi. Ayan, makita nyo. Marami nang pagbabago dito guys sa bahay na ito. Dati pinturado ng ganito lang siya. Ayan. Pero ngayon maganda na. Kita nyo. Oh. Hindi naman tayo makapasok dahil nakasarado dito sa pintuan na nasa harap. Kaya hanggang labas lang tayo. Silipin lang natin ang mga ginawa nila dito sa labas dahil tumawag yung may-ari guys. Tinatanong kung napinturahan na. Ang sabi ko ay oo, pinturado na. Ayan. Konting kimbot na lang ito, matatapos na. Kita nyo naman. Tingnan natin, silipin natin sa malayuhan. Partida yan guys, umuulan. Cellphone lang ang gamit natin. Ayan. Kita nyo. Ilapit natin ng konti. Oh.
Malaki ang pagbabago sa loob guys yan, kaya lang walang gumagawa ngayon kasi tag-ulan. Tag-ulan, pero ngayon lang umulan. Kagabi magsimula, umuulan. Yan. Pero panahon na talaga dito guys sa Aurora. Tag-ulan na. May repair pa sila guys sa spandrel kasi nagkamali sila. Yung holder ng spandrel is kulay chocolate. Ang nailagay nila ay hindi kakulay nung spandrel na nakalagay. Kaya binaklas nila uli. Yan, tignan natin ng malayuan sa harap guys para makita nyo ng maayos. Ito guys, ang may-ari nito is Quirino Residence ito. Yung mag-asawang Mr. and Mrs. Quirino. Ayan. Ludovico Quirino and Juby Quirino. Yun ang popular na pangalan, kaya lang ang talagang tunay na pangalan niya is magandang bigkasin yun. Resurrection. Ayan. Ayan, doon tayo sa ano, harapan para makita nyo. Ayan, dito tayo guys. Dito tayo sa, oh, kita nyo ang harap. Maganda ng ano, style niya. Kung dati ay purong puti, ngayon may ano na siya oh. Pagbabago na. Kuhanan natin ng malayuan konti. Oh, yan. Kabuuan niya para makita nyo. Ayan. Isang model house dito sa Barangay Salay guys ito na pinatayo nila. Ito isang obra maestro ni Boss Angel Casanova ng Barangay Laboy. Kung sino man ang gustong magpa-drawing guys ng ganyang klase ng ano, mga bahay. Available lang yon, tao na yon. Si Architect Angel Casanova po ang may ano nito. Siya ang nagsusupervise sa mga gumagawa dito ngayon. Yan, kita nyo. Ang ganda. Lalo na yan guys pag matapos. Yung may-ari guys is wala sila, nagbakasyon sila. Kaya pwedeng-pwede lang natin silipin. Pero nagpaalam naman tayo. Nasisilipin natin sila. Kung nandyan sana sila eh, kaya lang hindi sila nagpapasok. Kasi ang nagme-makeover guys, yung mga ano na yan, taga-Baler, mga masisipag na mga tao. Ayan. Salamat sa pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel. Sa medyo matagal akong hindi nakapag-upload, pasensya na. Humihingi ako ng dispensa sa inyo. Sana tuloy-tuloy niyong suportahan ang aking YouTube channel, Manong Lakay Assorted Vlog, para updated kayo sa mga marami ko pang ibibigay sa inyong mga videos na kapupulutan ng aral, katatawanan minsan. Ayan, may konting adventure siya. Ayan. Okay, salamat po. Magandang tanghali sa ating lahat. Pa-subscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga ibibigay sa inyo na video. Sana itong video na ito ay mapanood na nung may-ari na nasa Tarlac sa ngayon. Kaya ako binidyo guys ay nagtatanong sila kung napinturahan na yung tapat ng bintana. Ang sagot yan ay yes. Ayan. Salamat muli at magandang tanghali sa ating lahat. Pilipinas, buong mundo. Mahal ko kayong lahat. Bye-bye.